Disclaimer: ang kwentong ito ay batay sa mga totoong karanasan at paniniwala ng ilang mga Pilipino sa mga liblib na baryo. Lahat ng tauhan at pangyayari ay inilalahad upang magbigay ng aral at babala, hindi upang manakot, kundi upang maunawaan ang mga puwersang hindi kayang ipaliwanag ng karaniwang mata. Ang mga elemento ng kulam, aswang, at kababalaghan ay bahagi ng ating kulturang Pilipino na hanggang ngayon ay pinaniniwalaan sa maraming lugar. Kung ikaw ay madaling matakot, mag-ingat sa pakikinig o panonood nito, sapagkat ang kwentong ito ay hindi para sa mahina ang loob. Sa gitna ng kabundukan ng Quezon, nakatago ang isang maliit na baryo na tinatawag na San Roque, payapa, luntian, at tila hindi naaabot ng kaguluhan ng syudad. Dito nakatira ang pamilya ni Lira, isang dalagang 18 taong gulang na kilala sa kabaitan at masipag na anak. Kasama niya sa kanilang kubo si Mang Andres, ang kanyang ama na isang magsasaka, at si Aling Delay, ang kanyang mapagmahal na ina na marunong sa halamang gamot. Araw-araw, maaga silang gumigising upang magtanim sa kanilang maliit na bukirin. Habang ang ibang kabataan ay naglalaro, si Lira ay tumutulong sa kanyang ama sa pag-aaro at sa ina sa pag-aalaga ng mga hayop. Ang kanilang buhay ay simple ngunit puno ng saya at pagmamahalan. Sa bawat hapunan, sabay-sabay silang nagdarasal, nagpapasalamat sa biyayang natatanggap. Ngunit sa likod ng katahimikan ng baryo, may mga matang palihim na nakamasid. Isa sa mga ito ay si Aling Manda, isang matandang babae na nakatira sa dulo ng baryo, malapit sa masukal na gubat. Madalang siyang makipag-usap, ngunit palaging naroroon sa tuwing may kasayahan o pagtitipon, tahimik lang, nakamasid, at tila nagmamasid sa pamilya ni Lira. May mga chismis na si Aling Manda raw ay dating manghihilot, ngunit itiniwalag ng simbahan matapos maparatangang gumagamit ng itim na dasal. Isang araw, habang nagluluto si Aling Deli sa kusina, napadaan si Aling Manda at tinanong, "Ang sarap naman ng amoy ng ulam mo, Deli, pero sana, huwag kang maging masyadong masaya. Ang sobra, laging may kapalit." Ngumiti lang si Deli, ngunit sa loob niya, may kakaibang lamig na dumaloy. Simula noon, naging iwas na ang mag-asawa sa matanda. Ngunit kahit anong iwas nila, laging tila sinusundan sila ng mga mapanuring mata nito. Lumipas ang ilang linggo, nagsimula ang kakaibang mga pangyayari. Ang mga alagang manok ni Andres ay isa-isang namamatay, kahit malulusog naman. Ang kanilang tubig sa balon ay nagiging maitim tuwing gabi. May naririnig silang mga yabag sa labas ng bahay, kahit walang tao. At sa bawat umaga, may mga kakaibang simbolo ng dugo sa pintuan nila, parang mga tanda ng babala. Hindi ito pinansin ng pamilya sa simula.
Ngunit nang biglang mawalan ng malay si Mang Andres habang nag-aararo, at hindi magamot kahit ng pinakamagaling na albularyo sa baryo, nagsimulang mabalot ng takot si Lira. Sa bawat gabi, habang tinitignan niya ang kanyang ama na nanghihina sa papag, naririnig niya sa labas ang mahinang tinig ni Aling Manda, "Hindi mo ako pinili, Andres, ngayon, mararamdaman mo ang kapangyarihan ko." At doon, unang beses na natakot si Lira hindi sa dilim, kundi sa taong buhay. Pagkalipas ng ilang araw, hindi pa rin bumabalik ang lakas ni Mang Andres. Lalo siyang nangayayat, ang balat niya ay kumulubot at ang mga matay lumalim na parang hindi na natutulog. Araw at gabi siyang nilalagnat, at tuwing gabi, nagigising si Lira dahil sa mahihinang ungol ng ama. Isang gabi, habang pinupunasan niya ito ng basang tela, napansin niyang may maliliit na paltos sa dibdib ng ama, at sa tuwing pumuputok ito, may lumalabas na manipis na uod, gumagapang at biglang naglalaho. Si Aling Deli ay halos mabaliw sa takot at pagod. Lahat ng halamang gamot na alam niya, ginamit na niya, ngunit walang bisa. Pumunta siya sa bayan upang magpatingin sa doktor, ngunit ayon dito, normal daw ang lahat, wala raw sakit si Andres. Ngunit sa pag-uwi niya, nasalubong niya si Aling Manda sa daan, nakangiti ng malamig. "Hindi lahat ng sakit, Deli, kayang gamutin ng doktor," sabi nito habang dahan-dahang humahaplos sa puno ng kawayan. Pagkatapos noon, naramdaman ni Deli ang biglang pagbigat ng kanyang ulo, at nang makauwi, inatake siya ng matinding pagkahilo. Mula noon, gabi-gabi ay may kakaibang ingay sa paligid ng kanilang bahay, mga yapak na tila nagmumula sa bubong, mga iyak ng sanggol kahit walang bata sa paligid, at ang hindi mawawalang pagtilaok ng tandang tuwing alas 12 ng gabi. Si Lira ay nagsimulang hindi makatulog. Minsan, nang silipin niya ang labas, may nakita siyang aninong babae na nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga, nakaputi, nakayuko, at humahaplos sa lupa. Kinabukasan, nagpasya siyang humingi ng tulong kay Mang Cardo, ang matandang albularyo ng baryo. Dinala nito ang kanyang mga orasyon at langis, at matapos ang maikling dasal, sinilip niya si Andres. Biglang lumamig ang paligid. Sinabi ni Mang Cardo na hindi ito karaniwang sakit, may mabigat na kulam na bumabalot sa kanya. Isa itong sumpa ng taong may galit at hindi pa nakakalimot. Hiniling niya na hanapin ni Lira ang pinagmulan ng kulam, anumang kakaibang bagay na ibinaon o iniwan sa paligid ng bahay. Pagsapit ng hapon, nagsimulang maghalukay si Lira sa bakuran. Sa ilalim ng kanilang puno ng saging, may nahukay siyang maliit na supot na may laman na buhok, pako, at papel na may pangalan ng kanyang ama. Nang ipakita niya ito kay Mang Cardo, namutla ito. "Yan ang sisidlan ng sumpa. Kung hindi ito aalisin ng maayos, mamamatay ang iyong ama sa loob ng 7 gabi." Sa takot, lumuhod si Lira sa tabi ng kanyang ama at umiiyak na nagdasal, "Diyos ko, kung may nakagawa nito, tulungan niyo po kaming makaligtas." Ngunit sa labas ng kanilang bahay, sa dilim ng gabi, narinig niya muli ang mahinang tawa ni Aling Manda, mahaba, malamig, at parang galing sa ilalim ng lupa.
Makalipas ang 3 araw mula nang madiskubre nila ang sisidlan ng sumpa, biglang lumamig ang buong baryo. Ang hangin ay tila may dalang bulong ng mga kaluluwa, at ang mga aso sa paligid ay nag-aalulong tuwing dapit hapon. Sa gitna ng katahimikan, muling nagpakita si Aling Manda. Hindi na siya ang dating matandang may tungkod, ngayon ay tila mas matanda, ngunit ang mga mata ay nagliliyab sa galit at dilim. Lumapit siya sa tindahan kung saan naroroon sina Lira at Aling Delay. Tahimik silang nagkatinginan, ngunit may mabigat na enerhiyang dumaan sa pagitan nila. Sa bawat tingin ni Manda, parang may mga aninong dumadaan sa paligid. "Kamusta na si Andres?" tanong ng matanda, kasabay ng malamig na ngiti. "Hindi mo na kailangang malaman," sagot ni Deli, nanginginig sa takot. Ngumisi lamang si Manda. "Sana ganyan pa rin ang tapang mo kapag kinuha na siya ng mga nilalang na ipinadala ko." Pag-uwi nila, nakaramdam ng kakaiba si Lira. Ang bahay nila ay tila mas madilim kaysa dati. Ang mga kandila ay biglang namamatay, at ang mga larawan sa dingding ay unti-unting nagkakaroon ng basag na salamin. Nang tingnan ni Lira ang labas, nakita niya si Aling Manda, nakatayo sa gitna ng ulan, nakatingala, at tila may binubulong. Ang mga alon ng hangin ay umiikot sa kanya, at may mga itim na uwak na lumilipad sa ibabaw. Kinabukasan, napag-alaman ni Lira mula sa isa sa mga matatanda sa baryo ang isang matagal ng lihim, dati palang naging kasintahan ni Aling Manda si Mang Andres noong kabataan nila. Ngunit nang dumating si Aling Delay, iniwan ni Andres si Manda at pinakasalan si Delay. Simula noon, naglaho si Manda at sinasabing nagpunta sa bundok upang mag-aral ng itim na mahika sa mga mambabarang. Ngayon, matapos ang 20 taon, bumalik siya, hindi bilang tao, kundi bilang tagapaghatid ng sumpa. Ang lahat ng galit na itinago niya ay lumalabas ngayon sa pamamagitan ng kulam na bumabalot sa pamilya ni Andres. Habang pinagmamasdan ni Lira ang kanyang amang patuloy na nanghihina, nakaramdam siya ng apoy sa kanyang dibdib, hindi na lang takot, kundi galit. Galit sa matandang walang awang gumigipit sa kanila. Ngunit sa halip na lumapit, napasandal siya sa pader at napaiyak. "Bakit kami, Tay? Bakit si Nanay? Ano ba ang kasalanan namin?" Sa labas, muli niyang narinig ang boses ni Manda, mahinahon ngunit puno ng puot, "Ang pagmamahal ay may kabayaran, iha. Ang ninakaw sa akin, kailangan kong bawiin." At mula noon, alam ni Lira, hindi lang ito sakit, hindi lang ito sumpa. Isa itong digmaan ng nakaraan at kasalukuyan, ng kasalanan at katarungan. At siya lamang ang may lakas upang wakasan ito. Lumipas ang mga araw, at tila mas dumidilim ang bawat umaga sa bahay ni Lira. Ang dating tahanang puno ng tawanan at halakhakan ay napalitan ng katahimikan at takot.
Si Mang Andres ay halos hindi na makabangon, ang kanyang balat ay naninilaw, at ang mga ugat sa kanyang leeg ay parang umuusbong. Si Aling Deli naman ay nagsimulang makakita ng mga anino kahit sa liwanag ng araw, mga hugis na mabilis dumaan, mga matang nakamasid, mga tinig na bumubulong ng mga salitang hindi niya maunawaan. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Lira, nagising siya sa matinding lamig. Nang dumilat siya, napansin niyang bukas ang pinto ng bahay. Dahan-dahan siyang tumayo, humawak sa lamparang bigas, at lumabas. Sa bakuran, nakita niyang umiikot sa paligid ng bahay ang mga itim na ibon, maririnig ang pagaspas ng mga pakpak at ang malalamig na huni na parang tawag ng kamatayan. Nang tumaas ang tingin niya, nakita niyang sa bubong ng bahay nila ay may nakatayo, isang aninong babae, nakaputi, mahaba ang buhok, at nakayuko. Hindi niya makita ang mukha nito, ngunit naririnig niyang pabulong nitong sinasabi ang pangalan ng kanyang ama. Andres. Andres, bayaran mo ang iyong utang sa puso. Dahil sa takot, napasigaw si Lira at agad tumakbo pabalik sa loob. Nagising si Deli at agad siyang niyakap. Ngunit nang silipin nilang muli ang bubong, wala na ang babae, tanging mga itim na balahibo na lang ang naiwan. Kinabukasan, nagpasyang umalis si Deli at Lira upang ilayo si Andres sa sumpa. Ngunit sa tuwing tinatangka nilang iwan ang baryo, may kakaibang nangyayari. Nasiraan sila ng gulong sa gitna ng kalsada, kahit bagong palit lang. Nasiraan ng motor ang sundo nilang tricycle. At tuwing lalayo sila ng higit sa 3 kilometro, biglang nawawala ng malay si Andres, parang may humihila pabalik sa kanya. "Hindi tayo makakaalis," sabi ni Delay, halos maiyak. "Parang may humahawak sa atin dito." Sa gabi ring iyon, pinilit ni Lira na makatulog ngunit hindi siya mapakali. Sa gitna ng kanyang panaginip, nakita niya si Aling Manda, nakaupo sa gitna ng apoy, nakangiti, habang nakahawak sa isang maliit na bote na may laman na dugo. "Hangga't hindi mo binabayaran ang utang ng iyong ama, hindi kayo makakatakas, Lira," sabi nito. Pagkagising niya, puno ng luha ang kanyang mga mata. Alam niyang totoo ang kanyang nakita. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang matinding puot na hindi na kayang itago. "Kung siya ang may gawa nito, ako mismo ang hahanap sa kanya," bulong niya sa sarili. Mula sa takot, ipinanganak sa puso ni Lira ang tapang, tapang na hahantong sa pakikipaglaban sa mismong puwersang sumisira sa kanilang pamilya. Isang umaga, habang binabantayan ni Lira ang kanyang amang halos wala ng malay, biglang dumating si Mang Cardo, ang albularyong tumulong sa kanila noon. Maputla ito, tila naglakbay ng malayo. Sa kanyang kamay ay may dala siyang lumang aklat at isang bote ng langis na kulay itim.
"Lira," sabi niya sa mabigat na tinig, "hindi sapat ang pagdasal. Ang kulam na ito ay nakatali sa lupa, sa mismong paligid ng bahay niyo." Nagulat si Aling Deli, "Anong ibig mong sabihin, Mang Cardo?" "Ibig kong sabihin, may bagay na nakabaon dito. Isang sisidlan ng galit at sumpa. Hangga't hindi ito nasisira, mamamatay si Andres." Sa tulong ng albularyo, nagsimula silang maghalukay sa paligid ng bakuran. Sa ilalim ng lumang puno ng mangga kung saan madalas dumaan si Aling Manda, may natagpuan silang malaking banga na tinakpan ng lumang tela. Nang buksan nila ito, agad na kumalat ang amoy ng nabubulok na laman. Sa loob nito, may nakita silang isang manika, tinahi sa lumang tela, may mga pako sa dibdib, buhok ni Andres sa ulo, at sa loob ng tiyan nito ay may nakasulat sa papel, hanggang sa huling hininga. Napahawak si Deli sa dibdib niya at napaluha. "Diyos ko, si Andres nga ito." Itinaas ni Mang Cardo ang bote ng langis at nagsimulang magdasal. "Kailangan nating sunugin ito bago lumubog ang araw. Kung hindi, tuluyang kukunin ng mangkukulam ang kaluluwa ni Andres." Ngunit bago pa man nila masimulan ang ritual, biglang lumakas ang hangin. Bumuka ang langit at dumagundong ang kulog. Sa gitna ng bagyo, may lumitaw na aninong babae mula sa gubat, si Aling Manda. Ang kanyang buhok ay magulo, ang mga matay nagliliyab, at ang tinig niya'y parang punit na tela. "Hindi mo pwedeng sirain yan," sigaw niya. "Sa bawat salita ng orasyon mo, isang piraso ng buhay mo ang mawawala, Cardo." Ngunit hindi natinag ang albularyo. Nagpatuloy siya sa pagdasal, habang si Lira naman ay mahigpit na yumakap sa manika upang hindi ito maagaw. Sa bawat pagbigkas ng orasyon, nararamdaman ni Lira ang bigat sa dibdib niya, parang may sumisipsip ng kanyang lakas. Biglang tumigil si Manda sa paglapit, at sa isang iglap, itinuro niya si Lira. "Kung gusto mong mailigtas ang ama mo, halika. Ako ang tunay mong dapat lapitan, hindi sila. Anak ka rin ng sumpa, Lira." Nabigla si Lira. "Anak ng ano?" Ngumisi si Manda. "Hindi mo alam? May dugo ng mambabarang ang iyong ama. Ang sumpa, hindi lang sa kanya, kundi sa inyong lahat." Nang marinig ito ni Lira, bumuhos ang ulan at sabay-sabay na sumigaw ang mga ibon. Hawak ang manika, napasigaw siya, "Kung may dugo man kami ng dilim, ako mismo ang puputol sa tanikala nito." At doon, nagsimula ang ritual ng banggaan ng liwanag at dilim, isang labang magpapasya sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Mabigat ang hangin ng gabing iyon. Ang kalangitan ay itim na itim at ang buwan ay tila natatakpan ng usok. Sa gitna ng bakuran, nakaluhod si Lira, hawak pa rin ang manikang pinagmulan ng sumpa. Sa paligid niya, nakapila ang mga kandilang kulay puti, at sa harap niya, nakatayo si Mang Cardo, basang-basa ng ulan, patuloy sa pagbigkas ng mga dasal. "Sa ngalan ng liwanag, itakwil ang dilim. Sa ngalan ng pananampalataya, itaboy ang sumpa."
Ngunit sa bawat salita niya, mas lumalakas ang ihip ng hangin. Mula sa dilim ng kagubatan, lumitaw si Aling Manda, nakasuot ng itim, may dalang bote ng dugo at abo. Ang kanyang tinig ay parang kaluskos ng libo-libong ahas. "Hindi mo ako matatalo, Cardo. Ang kulam ko ay galing sa dugo ng mga ninuno mo rin." Nanginginig si Lira habang pinagmamasdan ang dalawang matanda. Ang paligid ay biglang umikot, ang lupa'y gumagalaw, at ang mga ilaw ng kandilay isa-isang namamatay. Nakita niyang mula sa lupa ay lumalabas ang mga kamay, itim, puno ng putik, tila mga kaluluwang bihag ng sumpa. Sumigaw si Mang Cardo, "Lira! Hawakan mo ang manika. Isabog mo ang langis." Ginawa ni Lira ang sinabi, ngunit bago pa man niya maibuhos, sumugod si Manda at sinubukang agawin ang manika. Nagtagpo ang kanilang mga kamay, at sa mismong sandaling iyon, isang liwanag ang kumislap sa paligid. Ang apoy mula sa kandila ay nagliyab ng mataas, at tila may dalawang puwersang naglalaban, ang isa'y malamig na itim, ang isa'y nagniningas na puti. Habang naglalaban ang dalawang enerhiya, naramdaman ni Lira ang init na pumapasok sa kanyang dibdib. Naririnig niya ang tinig ng kanyang ina, si Aling Deli, mula sa loob ng bahay, "Lira. Anak! Ipaglaban mo kami." Ang tinig na iyon ang nagbigay sa kanya ng lakas. Tinignan niya si Manda, at sa gitna ng apoy, sumigaw siya, "Hindi mo kami madidiktahan ng galit mo. Ang pagmamahal namin ang tatapos sa sumpa mo." Ngunit sa isang iglap, humawak si Manda sa kanyang lieg at nagsimulang bigkasin ang mga salita ng itim na orasyon. Ang katawan ni Lira ay nanginig, ang mga mata niya ay halos pumikit. Si Mang Cardo ay agad na sumigaw, "Ang anak ng liwanag ay hindi mamamatay sa dilim." Itinaas niya ang bote ng langis at isinaboy ito sa manika. Biglang sumabog ang apoy, at sabay-sabay na sumigaw si Lira at si Manda. Ang langit ay kumulog, ang lupa'y gumalaw, at ang apoy ay kumain sa lahat ng dilim. Pagkatapos ng ilang sandali, tumahimik ang lahat. Bumagsak si Manda sa lupa, abo na lang ang naiwan. Si Lira ay nakahandusay, pagod at luhaan. Sa malayo, narinig niyang huminga muli si Mang Andres, tanda ng pagkakaligtas. Ngunit sa loob niya, alam ni Lira na hindi pa tapos ang lahat. May kapalit ang bawat tagumpay, at alam niyang darating pa ang kabayaran. Ang umaga ay sumikat ng may kasamang katahimikan na tila ba nakikipagluksa sa nangyari kagabi. Ang mga ibon ay hindi umaawit, at ang hangin ay mabigat na parang may dalang pangungulila. Sa gitna ng bakuran, nakaupo si Lira, yakap-yakap ang abo ni Aling Manda na nakalagay sa isang lumang garapon. Sa tabi niya, si Mang Cardo ay tahimik na nag-aalay ng dasal habang hawak ang isang krus. Bumalik na rin ang kulay sa mukha ni Mang Andres, ngunit mahina pa rin ang kanyang katawan. Dahan-dahan siyang lumapit sa anak. "Anak."
Tapos na ba talaga ang lahat? Tanong niya, halos pabulong. Hindi agad nakasagot si Lira. Sa halip, tumingin siya sa langit na tila sinusubukang basahin ang sagot doon. Ang liwanag ng araw ay dumadampi sa kanyang mukha, ngunit may aninong nananatili sa kanyang mga mata. Natapos na ang dilim, Tay, sagot niya sa wakas. Pero hindi ang sugat na iniwan nito. Sa mga sumunod na araw, sinikap ni Lira na ibalik sa normal ang kanilang buhay. Nilinis niya ang bakuran, sinunog ang mga gamit na may bahid ng kulam, at pinalitan ng mga halaman ang mga lumang kandila. Ngunit sa tuwing tatakpan niya ang lupa kung saan bumagsak si Aling Manda, nakakaramdam siya ng kakaibang lamig, parang may matang nakamasid mula sa ilalim. Isang gabi, habang nagdarasal siya bago matulog, naramdaman niya ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Napalingon siya at nakita sa salamin ang isang anyo. Hindi ito ganap na malinaw, ngunit alam niya ang mukha na yon. Si Manda. Bata ka pa rin. Pero malakas, bulong ng tinig mula sa hangin. Ang kulam ay hindi namamatay, Lira. Lumilipat lang. Napaluhod siya, nanginginig. Ngunit bago pa man siya lamunin ng takot, naalala niya ang tinig ng kanyang ina, mahinahon, mapagmahal, at puno ng tapang. Ang sumpa ay may bisa lang kung papayagan mong manirahan ito sa puso mo, anak. Kaya tumayo si Lira, at sa unang pagkakataon, hindi siya tumakbo palayo. Hinarap niya ang salamin at nagsalita. Hindi ako magiging tulad mo. Hindi ko ipapasa ang galit mo. Sa akin matatapos ito. Sa kanyang mga salita, biglang nagliwanag ang paligid. Ang anyo ni Manda ay unti-unting naglaho, at ang salamin ay nabasag ng walang tunog. Pagkatapos noon, tahimik na muli ang gabi. Lumipas ang mga araw, at ang pamilya ni Lira ay muling namuhay ng payapa. Ngunit alam nilang hindi na sila magiging katulad ng dati. Ang kanilang bahay ay naging simbolo ng panibagong simula, isang paalala na kahit ang dilim ay may wakas, basta't may tapang at pag-ibig. Sa dulo ng lahat, napagtanto ni Lira na ang tunay na laban ay hindi sa kulam, kundi sa takot na bumabalot sa puso. At iyon ang kanyang tunay na tagumpay. Makalipas ang ilang buwan, tuluyang bumalik sa dating sigla ang pamilya ni Lira. Ang bahay na dati puno ng dilim at takot ay napalitan ng halakhakan at dasal. Si Mang Andres ay muling nakatayo at nagtatrabaho sa bukid, habang si Aling Deli ay abala sa pag-aalaga ng mga halaman, mga halamang itinuturing nilang sagisag ng panibagong pag-asa. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may mga gabing hindi pa rin mapakali si Lira. Tuwing sasapit ang 12 oras ng gabi, tila may malamig na simoy ng hangin na dumaraan sa kanyang silid. Sa salamin, minsan niyang nakikita ang sarili, ngunit may aninong tila nakatingin mula sa likod niya. Hindi niya alam kung guni-guni lang ba o babala.
Isang gabi, habang nag-aayos siya ng mga gamit ng kanyang ama, may natagpuan siyang lumang kwintas, gawa sa bakal at may nakaukit na simbolo ng araw at buwan. Hindi niya iyon maalala na pag-aari ng sinuman sa kanila. Sa likod ng pendant, may maliit na sulat, sa pagitan ng liwanag at dilim, naroon ang iyong kapalaran. Napatigil si Lira. Parang may malamig na dumampi sa kanyang balikat. Paglingon niya, wala naman tao. Ngunit sa sandaling iyon, naramdaman niyang parang may nakatingin mula sa labas ng bintana. Sa dilim ng gabi, aninag niya ang isang pamilyar na anino, mahaba ang buhok, nakatayo sa ilalim ng punong mangga, at nakatingin sa kanya. Hindi siya nagsisigaw. Hindi siya tumakbo. Lumapit siya sa bintana, at sa mahinang tinig ay nagsalita, "Kung ito ang kapalit ng lahat, tatanggapin ko. Pero huwag mo nang balikan ang mga mahal ko." Ang hangin ay tumigil. Ang mga dahon ay dahan-dahang bumagsak, at ang anino ay unti-unting naglaho sa dilim. Sa huling iglap, narinig ni Lira ang isang pabulong na tinig, malungkot, ngunit tila nagpapasalamat, "Salamat, anak ng liwanag." Kinabukasan, tila wala nang kakaibang nangyari. Ngunit mula noon, palaging dala ni Lira ang kwintas na iyon. Hindi niya alam kung proteksyon o paalala, pero alam niyang konektado iyon sa sumpa na minsang pumatay sa kanyang mga magulang. Lumipas ang mga taon, tumanda si Lira at nagkaroon ng sarili niyang anak. Isang gabi, habang pinapatulog niya ito, biglang nagtanong ang bata, "Nanay, sino po yung babaeng nakatayo sa labas? Ang ganda niya pero umiiyak." Napahinto si Lira. Nilapitan niya ang bintana, ngunit gaya ng dati, walang tao sa labas. Tumingin siya sa kanyang anak, ngumiti, at hinaplos ang buhok nito. "Wala yon, anak. Minsan, may mga kaluluwang hindi agad makaalis. Pero basta't mabuti ang puso mo, hindi ka nila masasaktan." At sa gabing iyon, habang pinapatay niya ang ilaw, may isang munting apoy na lumitaw sa punong mangga, parang ilaw ng kaluluwa na nagbabantay. Sa pagitan ng liwanag at dilim, muling sumikat ang katahimikan. Ngunit sa ilalim ng lupa, may kumikislap na abo, paalala na ang sumpa ay maaaring matulog ngunit hindi kailanman tuluyang namamatay. E isa.